Oh, guys, update ko lang tong ginawa namin dito sa Park Place. Oh. Gumawa kami ng process. Ayan, medyo mahaba to kasi marami sasakyan may-ari. Hmm. Ito yan, pinagduduktong na namin yung parlina para isasampa na namin mamaya. Ayan guys, oh. Ayan yung ginawa namin bahay, oh. Yung may-ari. Diba? Ganda rin. Ayan, ginawa ko mga stainless. Ginawa namin stainless dyan. Hmm, kulang yung parking niya sa loob kaya dito nagpagawa siya ng garahe. Kasi marami siya sa sasakyan. Yan. Maglatag na lang kami ng parlina mamaya. Guys. Ito si Insan Miko. Ayun yung mga kasama kong pogi. Mga team katropang Kuyakoy. Ito ang ginawa kong gate, oh. Nakaraan, uh, binidyo ko na gate. Ngayon pa lang, di ko pa yan makakabit kasi kailangan ma-flooring pa muna bago ikabit yung gate dito. Kasi lalagyan ng gulong sa ilalim. Yan, dito yung lalagay. Isang buo. Yan, may bakod tayo. May ginawa kang bakod. Yan, medyo mahaba yung ano eh, kasi ito yung mga sasakyan niya nakaparking na sa labas, oh. Diba, nakawawa naman, nainitan. Yan yung ginawa ko naka, uh, dati, oh. Yung natapos namin, oh. Yan. Yan, laking bahay niya, eh. Ayan, guys. Update ko lang sa inyo pag uh, nalagyan na namin ito parlina. Saka itong uh, gate na ginawa ko. Uh, naka, nakabit ko na, i-video ko ulit. Medyo ano kami dito eh, tag tagbiladan kami sa araw ngayon kasi mainit-init. Buti nga may puno pero tatanggalin na yung puno na yan. Uh, guys, update ko na lang kayo sa matatapos natin. Mga ingat-ingat mga katropa. God bless.